Hey everyone, welcome back sa channel. Kung bago ka rito, tiyaking pindutin ang boton na mag-subscribe at i-on ang bell notification para hindi ka makaligtaan ng update sa pinakabagong balita sa celebrity. Ngayon, mayroon tayong talagang nakakataba ng puso na ibabahagi, lalo na sa mga tagahanga ni Jesi Corcuera. Marahil ay narinig mo na si Jesi, ang trailblazing transman influencer at advocate, tama ba? Well, ngayon ay pinag-uusapan natin ang tungkol sa isang napaka-espesyal na sandali sa kanyang buhay. Kaya lang, ibinahagi ni Jesi ang isang magandang milestone sa mundo na binyagan kamakailan ang kanyang anak na babae, si Calia Elle. At, maniwala ka sa akin, isa ito sa mga sandaling iyon na antig sa iyong puso. Sumisid tayo! Noong ika-14 na ng Hulyo, 2025, ibinahagi ni Jesi sa social media ang kagalakan at pagmamalaki na nadama niya nang makitang binibinyagan ang kanyang pinakamamahal na sanggol na si Calia Elle. Sa kanyang post, ibinahagi niya na ang karanasang ito ay minarkahan ang isang napakalaking sandali para sa kanya at sa kanyang anak na babae. At kung kilala mo si Jesi, alam mo kung gaano ito kahalaga sa kanya. Hindi lang ito tungkol sa binyag, tungkol ito sa paglalakbay na kanyang tinahak at kung paano nagbabago ang kanyang buhay sa pinakamagandang paraan. Sabi ni Jesi, at sinipi ko, ang buhay ko ay hindi magiging pareho. At sa totoo lang, kapag nakita mo kung gaano niya kamahal si Calia, naiintindihan mo kung bakit. Isinulat niya ang tungkol sa kung paano ang pagdating ni Calia ay nagbigay sa kanya ng isang bagong kahulugan ng layunin at na makita siyang lumaki ang kanyang pinakamalaking kagalakan. Sa kanyang mga salita, ginawa ni Calia ang kanyang mundo na kumpleto. Ang mga sandaling tulad nito na nagpapaalala sa atin kung gaano kahalaga ang pamilya at pagmamahalan, anuman ang mga paghihirap na ating kinakaharap. Para kay Jesi, ang pagiging magulang ay hindi lang tungkol sa pagtuturo sa kanyang anak, tungkol din ito sa mga aral na itinuturo nito sa kanya araw-araw. Naging inspirasyon sa marami ang paglalakbay ni Jesi bilang transman at bilang ama. Hindi lamang siya lumalabag sa mga hadlang, ngunit ipinapakita din niya sa mundo ang kapangyarihan ng walang kondisyong pag-ibig. At nakikita ang kanyang anak na si Calia na lumaki, napag-isipan niya kung gaano kalayo ang narating niya sa sarili niyang paglalakbay. Sa tingin ko lahat tayo ay maaaring sumang-ayon na si Calia Elle ay isang maswerteng batang babae na magkaroon ng isang mapagmahal at dedikadong ama. Ang kwento ni Jesi ay nagpapaalala sa atin na sino man tayo o saan tayo nanggaling, ang pag-ibig ang bumubuo sa isang pamilya. Kaya, kung ikaw ay isang tagahanga ni Jesi o isang taong naniniwala lamang sa kapangyarihan ng pag-ibig, ito ay isang sandali na gusto mong ipagdiwang. Hangad namin si Calia Elle ng habambuhay na kaligayahan, pagmamahal, at mga pagpapala habang siya ay lumaki sa napakasigla at mapagmahal na tahanan. Sige, iyon lang para sa video ngayong araw. Ano sa palagay mo ang magandang sandali ni Jesi kasama ang kanyang anak na babae? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At, syempre, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan. Manatiling nakatutok para sa higit pang nakakabagbag damdaming kwentong tulad nito. Hanggang sa susunod, manatiling mabait, manatiling matatag, at ipagpatuloy ang pagpapalaganap ng pagmamahal. See you sa susunod na video.